Totoo ba ang nabalitaan natin, mga kababayan ko, na planong ilubog sa limot ang impeachment ni Sara Duterte at ang sangkot ay ang mga hudas sa Senado? Meron nga bang hudas sa Senado? At meron daw nag-iisang hudas sa Korte Suprema? Aba, mga kababayan, kung meron nga ay nakakapagtaka po ito. Pero bago ang lahat mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin mga kababayan ko. So tara, pag-usapan natin to. Let's do this mga kababayan natin. Sama-sama natin iangat at ipaalam sa taong bayan kung ano nga ba ang resulta ng ating hinanaing tungkol sa impeachment. Ito po ang mainit na balita mga kababayan ko. Panoorin niyo ang video na ito.
Wala nang magaganap na impeachment trial kay Vice President Sara Duterte maliban kung katigan ng Korte Suprema ang apela ng Kamara ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Paglalahad pa niya, halos lahat ng senador ay gustong sumunod sa desisyon ng Korte Suprema na nagsabing unconstitutional ang articles of impeachment.
Oy, nako, nako, nako. Nako, nako. Alam nyo na mga kababayan ko. One term na lang yan. Huwag nyo nang paulitin mga kababayan.
Nakatutok si Darlene Cay.
Salamat 24 oras sa pagbibigay nyo ng ganitong balita. Sabi ni Jinggoy, Senate Pro Temp,
Sabihin natin, to abide by the ruling.
Ay, to abide by the rule.
Mga 19, 19 to 20. Yeah. Except yata si Senator Alan.
Ganyan na karami ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang mga senador na gustong sumunod sa desisyon ng Korte Suprema na nagsabing unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
ah? Paano nga unconstitutional yung impeachment ni Sara Duterte? Pakinggan natin.
Bagaman hindi raw nagbotohan, nababasa naman anya ang posisyon ng mga senador nang pag-usapan nilang issue sa caucus nitong Martes.
Teka lang, mga kababayan ko, paano natin masasabi na dapat sundin ng Korte Suprema ang Supreme Court, mga kababayan? Paano dapat natin malala, paano dapat natin irerespeto? Kasi saan kayo makakita ng Korte Suprema at sasabihin unconstitutional, mga kababayan ko, yung nangyayari? Tapos sasabihin ng Senate President magkakaroon ng constitutional crisis, mga kababayan, ganito. For example, mga kababayan, Nagpasa ng isang batas na, kunwari, bitay. Bitay. Naipasa yung batas na bitay. Pak! Napalo. Ganap na siyang batas. Lahat ba ng pasok sa quality ng bitay, mga kababayan ko, eh dapat mabitay ngayon? Mga kababayan? Ito bang batas na ginawa ni SC, mga kababayan ko, dapat ba i-implement sa mga dati pa na nahatulan, mga kababayan? What I mean is dati pa na may halos kaparehas ng ikakakanang kaso? O papasok ba itong mga nakaraan, mga kababayan ko? Ang sagot po dyan, mga kababayan ko, para ho sa akin, my own opinion, I'm not good in pagdating sa batas, pero para ho sa akin, opinion ko na lamang, mga kababayan ko, hindi ho pwede. Kasi ho, nung naisabatas ho yung bitay, wala pa po, na hindi pa po implemented yon bago po nahatulan itong mga akusado ngayon. So lusot sila. Saan ho dapat i-implement yung ginawang batas ho ng SC, mga kababayan ko, sa mga susunod na gagawa ng impeachment? Mga kababayan, kung bitay ang hatol ng impeachment, mga kababayan ko, at ngayon lang naisabatas yan, that is unvalid. Hindi po dapat ganun. Yun ho ang sinasabi natin at ilalaban natin dito. Paano ho nangyari, mga kababayan ko? Paano ho nangyari na nagkaroon ho, mga kababayan ko, ng ganitong bagong batas na ginawa ho ng Duterte Allies sa loob ng SC? Ito ho, panoorin nyo.
Una-una sa body language nila. Pangalawa sa salita nila.
Ito sa palagay ko sinasabi ni Senator Jinggoy Estrada is ito yung opinion niya. Hindi niya po lahat. Opinion, mga kababayan ko. Opinion po ito ni Senator Jinggoy. Tuloy.
Malata mo naman kung sino eh.
At kahit nagkasundo ang mga senador na magdebate at aksyonan sa August 6 kung tuloy o hindi ang impeachment, malabo na raw magbago pa ang posisyon niyang sumunod sa Korte Suprema para hindi raw magkaroon ng constitutional crisis.
Ayan.
Liwaliwanag na sinabi ng Korte Suprema, wala na kaming jurisdiction. Infirm yung final ng House.
Kaya para kay Estrada, wala nang magaganap na impeachment trial maliban kung katigan ng Korte Suprema ang apela ng Kamara na susundin din daw ng Senado.
Ganun talaga. Eh, ang problema dito, ang nakaupo dyan, Duterte Allies.
So paano? Isang taon na ano na lang ulit, next year na lang ba ang impeachment? Ganon.
August 9 ang deadline para sa apela. Sabi ni Senate Minority Leader Tito Sotto, marahil opinyon ni Estrada ang binanggit niyang 19 na senador dahil karamihan daw ay hindi pa naririnig ang mga kwestiyon sa desisyon ng Korte Suprema.
Eto ah. Yan. Yan ang sinasabi ko.
Maging sa mayorya, may mga naghihintay pa. Sabi ni Majority Leader Joel Villanueva, hindi niya kayang pangunahan ang mga kapwa senador at kabilang siya sa mga humingi ng oras para pag-aralan ng Supreme Court
Oo, isa to sa mga nag-delay eh.
desisyon.
Alam niyo may pambasag dyan mamaya. Pakinggan niyo ha.
Sabi rin ni Majority Senator Kiko Pangilinan, baka dapat hintayin ang apela ng Kamara at desisyon ng Korte kung gusto ng Senado na sumunod sa mataas na hukuman.
Ayan.
Dumagdag na rin ang mahigit 80 faculty member ng UP College of Law sa mga naglabas ng pahayag. Ang Kongreso raw ang binigyan ng konstitusyon ng kapangyarihang magtakda ng patakaran nito kaugnay ng proseso ng impeachment.
Kaya nga nagtataka ako eh, bakit nakialam ang SC?
At dahil sumunod naman daw ang Kamara sa dalawang dekadang precedent o mga dati ng desisyon at patakaran, anumang pagbabago ay dapat daw ipatupad sa hinaharap at hindi sa kasong ito ng Vice-Presidente.
Correct.
Sinabi rin nila na ang judicial review o pagsuri ng korte sa impeachment ay para lang sa mga pagkakataong may nangyaring pang-aabuso. Sa pagkakataong ito,
Wala naman nangyari pang-abuso.
wala naman daw maituturing na abuse dahil sinunod lang ng Kamara ang patakarang dati ng itinakda ng Korte Suprema.
Correct.
Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok 24 oras.
Ngayon, pinakinggan ko yan. I agree doon sa balita. Disagree ako sa sinabi ni Jinggoy. Disagree rin ako sa sinasabi ni Joel kasi pakitang tao para sa akin. Opinion ko yan. No? Ang tanong ko dito, bakit ang Senado pilit na ginagawa ito ngayon? Pilit nilang dinelay yung impeachment at pinagtabuyan nila, nilayo nila yung istorya hanggang sa umabot sa SC na nakarating na sa Supreme Court. Hinarang ng Supreme Court, mga kababayan ko. Ano nga ba yung paliwanag dito? Merong matinding paliwanag dyan. Panoorin nyo mabuti to, mga kababayan ko. Ano ito? So, excuse me. Panoorin nyo to. Ito yung explanation dyan, mga kapatid.
Facebook post ng kolumnistang si Antonio Montalban, sinabi na ibinahagi sa kanya ng isang SC insider na wala nang magaganap na impeachment trial.
Pakinggan nyo yan.
Ang FB post na umani ng daan-daang reaksyon, almost 100% accurate kung ikukumpara sa inilabas na desisyon ng SC noong Biyernes.
Ayan.
Aniya, 12 Duterte appointee SC justices ang papabor sa unconstitutionality ng impeachment proceedings.
Ilan ng Duterte allies, mga kababayan ko? 12.
Si Senior Associate Justice Marvic Leonen ang magiging ponente ng desisyon.
Marvic Leonen, yung ponente, siya yung nasa thumbnail ko, mga kababayan. Tuloy.
Samantalang sina Justices Benjamin Caguioa at Raul Villanueva raw ang hindi sasang-ayon dito. Tanging sina Justices Leonen at Caguioa na lang ang natitirang Aquino appointees. Samantalang si Justice Villanueva naman ang nag-iisang Marcos appointee. Nang ilabas ang ruling ng SC, kumpirmado na si Justice Leonen ang ponente. Pero ang naging voting process, unanimous. Kung ikukumpara sa impormasyon ng umano'y SC Insider, imbes na mag-dissent, nag-inhibit o piniling hindi bumoto ni Justice Caguioa.
Ayan.
Samantalang si Justice Villanueva naman sumama sa mga pumabor sa desisyon. Ang isang Duterte appointee na si Justice Singh hindi rin nag-participate dahil on leave. Ayon sa umano'y SC Insider, politika ang nasa likod ng latest ruling ng SC. Sa FB post ni Montalban, sinabi rito na sinadya umano ni Senator Chiz Escudero na i-delay ang trial dahil alam niyang idedeklara itong unconstitutional ng Korte Suprema.
Ayun!
Si Senator Bong Go umano ang nag-manage ng loyalty ng mga mahistrado na isa sa mga pinakamalaking beneficiary ng mga umano'y budget insertion ni Escudero.
Ayan. Ngayon, nagkaalaman tayo. Buti na lang, di na ako mahirapan magpaliwanag kasi may nagpaliwanag na talaga. Kaso nga lang, nahirapan silang i-echo. Ngayon, punta tayo dito, mga kababayan ko. Meron akong two theories kung bakit hinaharang ng SC to. Number one, hiling ng matandang Duterte. Number two, mga kababayan ko, they are protecting Sara Duterte? No. Hindi ata. Mga kababayan ko. Hindi ata. Ang tingin ko dito, mga kababayan ko, kapag naumpisahan kasi ang impeachment, maraming tatamaan. Maraming maraming ibubukayo si Sara Duterte. Yun na lang, yun ang pinakamagandang salita. Maraming ibubukayo si Sara. At the only way na mailigtas, mga kababayan ko, ang mga kasabwat ng Duterte admin dito is the Supreme Court. Mga kababayan ko. One of first thinking ko dito is baka nadaan tayo sa barka-barkada system. Kumbaga, kaalyado niya to, kaalyado na to, kaalyado niya yan, mga kababayan ko, at yung mga tao na yan, kaalyado niya. 'Di ba, mga kababayan ko? Kaalyado niya yan.
Ay makakaalyado niya yan, mga kababayan ko. Diba? Baka dati fraternity, pwede yon, mga kababayan ko. Pero thinking ko dito, ayaw nilang magsalita si Sara sa mismong impeachment. You know what's the reason kung bakit, mga kababayan ko? You know what's the reason kung bakit, mga kababayan? Kapag si Sara nagsalita, marami siyang ibubukayo na pinaglaanan ng pondo. O magsasalita rin siya, mga kababayan ko, doon sa mga funded, mga kababayan. Second, mga kapatid, hindi rin pwede masira si Sara, mga kababayan. Hindi rin pwede masira si Sara sa publiko. The reason kung bakit, mga kababayan ko, kailangan pure ang image ni Sara hanggang 2028, mga kababayan. Kasi once na humarap si Duterte sa trial, kahit ito ay hindi magilty, mauusisa, mauusisa at mauusisa ang kanyang mga tinatagong pera. There is a possibility na matulad ito, mga kababayan ko, matulad ito sa ginawang impeachment kagaya ng kay dating Pangulong Erap, mga kababayan. Pwedeng matulad ito sa dating Pangulo na ang mga kaalyado ang namuno. Pwede ring maulit ang EDSA People Power kung hindi mapapababato si Sara. At ang pinakamatindi po dito, mga kababayan ko, na mangyari is hindi siya makatakbo bilang presidente sa 2028. Yun yung iniingatan nila ngayon na mas wag masira. Ingat na ingat na ingat na ingat ang mga kaalyado nito. Yan yung nakikita natin. Yan yung naipapaliwanag natin. But behind of Sara Duterte, there is a man na biglang uusad sa laban. Mga kababayan ko. There is a man na biglang uusad dito. Actually, dalawa to, mga kababayan ko, na tila ba na nararamdaman ng tao na nagpapalakas ngayon sa publiko.
Kagaya na sinabi sa huling video, mga kababayan ko, narinig nyo doon yung taong magbebenepisyo ng mga nangyayari ngayon. Yung magbe-benefits ng mga nangyayari dito patungkol, mga kababayan ko, patungkol dito sa impeachment. But I think, mga kababayan, sana, bago ano, sana, hindi mamatay yung issue ng impeachment laban kay Sara. Kasi this is very important to every Filipino na gusto siyang pasagutin kung ano ang kung nasaan napunta ang pera ng taong bayan. Saan napunta yung 612.5 million pesos, ano yung pinukol sa kanya na tungkol sa 125 billion in 11 days, saan pa nanggaling itong mga confidential fund na to, at saan napunta itong mga to, sino si Kokoy Villamin, sino si Mary Grace Piattos, mga kababayan. Yan yung mga tanong ng taong bayan. Ngunit pinipigilan ito ng Senado. Pinipigilan ng mga Senado na kaalyado ng dating Pangulo at hanggang ngayon ay tapat doon sa Vice Presidente. At pinipigilan din ito ng mga Duterte appointees sa Supreme Court. Ilang beses ko pong sinabi sa inyo, tila ba nararamdaman nyo ang panglalamang sa ating mga Pilipino? Panglalamang na tayo mismo ang ginugulangan, panglalamang sa kaalaman, lalong-lalo na pagdating sa mga batas, panglalamang na ginagawa nila, mga kababayan ko, patungkol dito sa napakahabang laban ng impeachment. Tawang-tawa lang ako. Tila ba napasakay nila tayo sa mga pakulo nila? Saan kayo makakita, mga kababayan, kakagawa lang ng batas ng SC ng rule, eh implemented kagad. Saan kayo makakita ng impeachment na hinain sa Senado na dinelay ng Senate President? Only in the Philippines, mga kababayan ko. Ito'y patunay na pinagtatakpan ang katiwalian at ang pagnanakaw sa pondo at pera ng taong bayan. Ulitin ko, ayaw nilang pagsalitain si Sara because maraming sasabihin si Sara at maraming mauungkat tungkol dito sa pera ng taong bayan. Dahil pag nagsalita to, masisira ang karir niya sa 2028 and pwede siyang mawasak at hindi na makatakbo, mga kababayan ko. At ang pinakamainit dito, lalong-lalo na ngayon, mga kababayan, Maraming Pilipino ang hindi maintindihan kung bakit unconstitutional ang impeachment na sinasabi nila. Like I said, sa pinakamadaling salita, mga kababayan ko, gumawa ng isang bagong rule ang SC, inimplement ngayon, biglang sinakop ang impeachment ni Sara. Isa itong malaking panglalamang sa taong bayan, sa mamamayang Pilipino, at higit sa lahat, mga kapatid, sa buong bansa. Simple lang po ang tinatanong natin, saan napunta ang pera ng taong bayan, sino ang nagmanipula, sino ang dapat managot, at dapat ba siyang ipa-impeach? Yan lang po ang tanong. Simpleng-simple lang, mga kababayan ko. Hindi ko na kailangan pahabaan yung discussion because narinig nyo na sa balita kung ano. Mga kababayan ko, tama po yung mga binalita nila. Eksaktong impuntong paliwanag na dapat nyo maintindihan. Now, on my own opinion, mga kababayan ko, dapat ipa-impeach si Sara, hindi mawala tong impeachment na to. Dapat ituloy ang impeachment, mga kababayan ko. Higit sa lahat, mga kapatid, panagutin ang dapat panagutin at ang nagkasala sa pondo at pera ng taong bayan. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe kung ganito man ang mas gustong usapan. Konkreto ang balita, kompleto ang tama ang balita, konkretong-konkreto ang videong inyong narinig, and that's my own opinion.